Today, sasagutin natin yung matagal nyo ng tanong kung kailan nga ba yung estimated due date ni ate mo girl buntis. So, ang daming nagtatanong kung kailan nga ba yung actual estimated due date na binigay ng aking O B. Ang ating due date po ay June twenty-one, twenty twenty-four. That's two weeks from now, so nag-uumpisa ng mangatog ang aking tuhod. Nagsimula ko na rin kausapin si baby na wag sana tayong pahirapan during labor. Ang ate girl nyo pa naman ay bagna. Ano ba yung English ng bagna? Parang low pain tolerance pa naman ang ate mo girl. Hindi lang basta low pain tolerance, very, very low, negative one hundred low pain tolerance talaga ako. Konting sakit lang sa katawan ko, iniinda ko. Konting tusok lang ng karayom, kinakatakutan ko. Pero my whole pregnancy journey, kinokondisyon ko naman yung utak ko na hindi ko papairalin yung takot para lalo tayong hindi mas mahirapan. Kasi naniniwala ako na the more na tinatakot ka ng utak mo, the more na mas mahihirapan kang ilabas si baby. So dasal lang ng malala talaga at magpanggap tayong kaya natin to. Kayang-kaya natin to. Kung nagtataka pala kayo kung ano tong ginagawa ko dito sa video, tawag nila dito sa amin padsicles. Dahil nga minamanifest natin na mag-normal delivery tayo, sino ba namang hindi? Itong mga padsicles na to, makakatulong siya after giving birth. Pag nailabas mo si baby ng normal, super convenient and super helpful na mga padsicles. So literal na napkin lang siya na ilalagay mo sa iyong underwear after giving birth. Bago mo siya gamitin, ilalagay mo siya sa fridge so it will soothe and relax the area na pinaglabasan ni baby. May mga nabibiling ready-made na padsicles pero syempre overpriced sila at tayo ay magdi-D I Y kung kaya naman gawin sa bahay. So based on my research, padsicles can contain aloe vera, witch hazel at saka yung actual na pad. Just make sure yung aloe vera na gagamitin nyo at saka yung witch hazel na gagamitin nyo ay zero percent alcohol or alcohol-free sila. Yung aloe vera, it helps to relieve or bawas-bawasan yung inflammation down there. And yung witch hazel, nakaka-help siya to reduce swelling or pamamaga down there. Basically, kumuha lang ako ng pads or menstrual pads dito sa amin. Iba't ibang sizes na rin yung tinry ko para sana makita kung alin ang mas comfortable. Basically, binuksan ko lang tong menstrual pads and then make sure your hands are clean kasi hindi tayo may infections for today's video. So, open the pads, tapos inisprayan ko lang siya ng witch hazel, sinoak ko lang siya, and then pinatungan ko na siya ng aloe vera gel. Hindi na ako nagtipid dito sa aloe vera gel kasi feeling ko masarap siya sa feeling kapag makapal-kapal or thick yung kanyang consistency. I just spread it evenly dun sa pad. Huwag nyo nang tipirin kasi makaka-help din naman to sa inyong paggaling. And nung na-feel kong okay na siya, sinara ko ulit yung napkin, finold ko ulit siya, and then I put it on a Ziploc. May mga D I Y padsicles akong napanood na naglalagay pa sila ng essential oils and everything.
Pero for me, enough na tong witch hazel at saka aloe vera. Meron naman akong isang friend na hindi gumamit ng aloe vera or witch hazel. Literal na tubig lang talaga yung ginamit niya and then freezer niya lang yung pads after. So I think depende pa rin sa'yo kung anong ilalagay mong ingredients sa iyong pad. Make sure hindi ka allergic sa mga products na to. Kasi ako, yung mga aloe vera, na-try ko naman siya sa ibang part ng aking skin, sa face. Wala naman akong reaction. So make sure to do a skin test first before mo lagay sa iyong pad at ilagay down there. Five to six pieces lang pala yung ginawa kong padsicles. Hindi ko na siya dinamihan kagaya ng mga nakikita kong video. Kasi kahit nagmamanifest tayo ng normal delivery, hindi pa rin natin alam ang ibabato ng tadhana. Baka may pa-surprise C S si baby at hindi ito magagamit. Oo nga po pala, bawal tong gamitin dun sa tahi from C S delivery. Nagwo-work lang to sa mga normal mommies, normal mommies, normal delivery na mommies. Sinusuot siya down there, hindi siya pinapatong sa tahi ng C S nyo, okay? So ayan, nilagay ko na lang siya sa Ziploc and ilalagay ko siya sa freezer. Six padsicles is enough for now para sa akin. Para lang may magamit tayo pag uwi natin from the hospital. At pag nangailangan naman ako or nagkulang, madali lang naman siyang gawin, so walang problema doon.